Pwede mo tanong?
Pwede naman.
Saan po ba dito yung Santa Maria, ano, yung may tulay?
Brad, saan nga ba?
Alam mo po, may Santa Maria dyan, pero hindi ko lang alam kung Bulacan. Saan ba yun?
Hindi, eh, sabi dito na daw sa ano yun eh. Eh, ito ba sa tinuro eh, dyan eh.
Ah, baka doon banda.
Ano po ba?
Doon eh. Baka yun.
Baka, baka ano yun, sa Santa Maria, ano, kasi may Aling Maria dyan eh.
Oo,
Pero mo.
Oo, okay. Sige, tingnan ko muna. Ah, sige po. Ah, punta na ako.
Sige.
Mamadali kasi ako.
Yan yun, sa kay Aling Maria.
Ah, sige, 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 sige.
Kaya patayin ko muna, sayang gasolina.
Sina?
Ay! Ay! Oh, ay, ay. Pare, ano ha? Eh, nabigla kasi ako eh. Kasi kinabahan ako, busina kasi. Sige, larga na ako ha. Diyan na kayo. Ba yan, nabisto tuloy ako.
Eh. May ano pala yun? May pagkahano pala yun? Parang may something din pala yun ah.
Oo nga eh.
Ayun, tinan mo, may kending-kending pala yun. Diba?
Oo nga eh.
Nagulat ako, kala ko kung sino yung tumili eh. Siya pala yun. Ayun, oh, tinan mo, naglalakad ng ano.
Yeah. <laughs>